Ang pagsasamantala sa mahihina, lalo pa sa isang babae, ay isang kasalanang hindi ko maaaring palagpasin. Ang tao ito ay nagkasala sa babaeng yan. At upang hindi siya pamarisan, hinahatulan ko ang taong ito ng kamatayan!
Huwag po, Commander. Maawa po kayo sa akin.
Wow! Wow! Tama na! Tama na!
Patay na to, Commander.
Sige, ilibing na yan.
Commander, hindi ba meron tayong hukuman? Bakit ikaw? Bakit kayo? Yan ba hustisyang itinuturo mo sa mga tao?
Ang batas ay ginawa para sa tao. Sa hukuman, tao rin ang naglalapat ng parusa sa nagkakasala.
Pero inalisan mo na rin siya ng karapatang ipagtanggol ang kanyang sarili.
Ang inalis ko sa kanya yung pagkakataong baliktarin ang pangyayari. At sa hukuman sinasabi mo, maaari siyang gumamit ng lakas, impluwensya at salapi para maligtasan ang parusa.
Dinadaya tayo!
Sinabi ko sa'yo, Lorenzo, ayoko na natalo ko niyo pag natalo tayo. Ibibilad kitang may alkitran sa ulo.
Yan ang katumbas ng hindi niya pagtupad sa takdang panahon ng pagsasanay.
Hilo na ang kalaban. Ang mabuti pa tapusin mo na.
Manuel, tulungan mo siya!
Manuel, tulungan mo si Ariel! Pigilan mo si Lorenzo!
Manuel, hindi kaya ng bata.
Patunayan mo kakayahan mo. Huwag sa isang bata. Ako ang harapin mo. Hinahamon kita mula sandaling ito. Oras-oras. Hihintayin kita sa burol. At kung tunay ka mandirigma sa arnis, darating ka.
Hindi ka mainip ng paghihintay, Manuel. Ibababa kita sa burol ng isang talunan. Isang bangkay.
Dalhin natin siya sa ospital! Dalhin natin siya sa ospital!
Mga kaibigan, ang nagwagi, ang dating kampiyon, si Lorenzo!
Talagang hindi na magbabago ang tao. Ka Oscar, sa'yo ko binibigay ang misyong to. Ikaw ang papatay kay Congressman Jimenez.
Bakit ko siya papatayin? Walang dahilan para patayin ko siya.
Hindi pansariling kaaway lamang ang dapat patayin, kundi lahat ng tao na gumagawa ng masama sa kapwa. Lahat ng masamang damo ay dapat bunutin sa lupa. Isa yan sa patakaran ng organisasyon na dapat sundin ng bawat kasapi.
Mahusay pala kayo mga bayo, Congressman.
Teka nga muna. Ngayon lang kita nakita. Sino nagpasok sa'yo rito?
Kayo. Kayo ang dahilan kung bakit ako nakapasok dito. Dahil sa ginawa niyo kay Ofelia kagabi.
Ano pinagsasabi mo?
Hindi.
Buntis ako, Eseng. Kailangan magkausap kami ni Oscar. Alam kong hindi siya makakapunta rito. Kaya dalhin mo na lang ako sa kanya.
Hindi ko alam kung nasan siya ngayon, Lusing. Hindi na kami nagkita mula noon.
Pati ba naman sa akin magkakaila ka pa? Alam ko naman ikaw lang kaibigan niya dito.
Totoo ang sinabi ko sa'yo, Lusing. Teka, si attorney. Baka si attorney ang...
Hindi totoong attorney yun. Kasamahan mo siya. Nakikiusap ako sa'yo.
Sana pinagkaila mo na lamang ako kay Lucing.